Sa Lunes, September twenty-five na ilulunsad ang pilot implementation ng revised K to ten o Matatag curriculum ng Department of Education. Tatlumpu't limang eskwelahan ang pinili para lumahok sa test run. Kaugnay niyan, makakausap natin si Assistant Secretary Francis Bringas, ang Deputy Spokesperson ng DepEd. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Yeah, magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali sa lahat ng mga nakikinig sa iyong programa.
ASEC, saang mga eskwelahan po ito gagawin, itong pilot implementation ng Matatag curriculum?
Now, Cheryl, meron tayong identified na thirty-five schools nationwide coming from seven regions. No? Meron tayo dito sa Luzon, C A R, N C R, Region one, Region two. Sa Visayas, meron tayong Region seven. Sa Mindanao, meron tayong Region twelve and thirteen. So, tiglilimang schools bawat region ang na-identify natin.
Mm-hmm. Paano po pinili yung tatlumpu't limang paaralan?
Uh, meron tayong criteria na na-set, no? Kasi this will also undergo a research study. Kaya we had a research sampling sa ating mga schools at ang naging batayan sa pagpili sa kanila ay yung population ng, ng paaralan na na-classify sila as, as small, medium, and high uh, population. Meron din tayong, nag, nagtingin din tayo ng socio-economic status ng community where the school is located. So, meron tayong low, medium, high poverty incidence. At syempre, tinignan din natin yung typology ng ating eskwelahan, kung rural, uh, rural, uh, urban, uh, far-flung, mga ganong multi-grade, mga integrated schools, mga ganong typologies tayo.
Mm-hmm. And meron din ho bang paghahandang ginawa sa mga nasabing paaralan para nga po dito sa pilot implementation ng bagong K to ten Matatag curriculum?
Yes, katatapos lang, Cheryl, ng ating mga orientation sa lahat ng mga school heads and other uh, education leaders na magmo-monitor din ng implementation nito. At lahat ng mga teachers natin, uh, more than more than six hundred of them have already been trained on the delivery of the new curriculum.
Kasama rin po ba, ASEC, sa pilot implementation yung pagpalit po ng salitang diktadurang Marcos sa simpleng diktadura sa grade six Araling Panlipunan?
Uh, that particular portion, Cheryl, is not is not in the pilot grades natin, no? Kasi ang ipapilot natin ay kinder, grades one, four, and seven. But that particular issue is found in Araling Panlipunan grade six, third quarter.
Mm. Mm. Pero aasahan na po ba yung phased um, uh, implementation ng Matatag curriculum next year? Ay uh, mababago pa depende po sa, o mababago pa po ito depende sa resulta ng pilot implementation?
Yeah.
Yung ating pilot implementation will only be basis for ano yung mga interventions or adjustments and how to address the challenges and issues or gaps na makukuha ng research natin for this pilot implementation. Pero wala na tayong mga major changes in all the aspects of the implementation.
Mhm.
So it's going to be a go for the nationwide implementation of the K-Kinder grades one, four, and seven by school year twenty twenty-four twenty twenty-five.
So, uh, kumbaga, tuloy-tuloy na po ito, mai-implement na ito next school year. Ang titignan na lang po dito sa pilot implementation ay kung ano yung mga konting kailangang i-adjust or kung may pagbabago mang kailangan ngang gawin.
Yes, and much and, and a big portion of that, Cheryl, will be the development of our learning resources that are aligned or parallel with the competencies that we have in the new curriculum.
Mm. Hmm. Kung